Ayan, uh, siyempre bago ang lahat ay uh, unahin muna nating batiin itong mga naggagandahan kong mga subscribers, followers at mga viewers. Siyempre, uh, isa pong mapagpalang uh, pagbati sa inyong lahat. At uh, sana ay uh, lagi kayong masaya at walang problema sa buhay. At uh, higit doon ay uh, nawa ay uh, swertihin na kayo sa lalong madaling panahon, sa lahat ng oras at pagkakataon. Ayan po. At uh, para maging pantay-pantay ang trato ko sa inyo, ay isa shout out na rin natin itong mga mga pangit na nga ang pagmumukha, mga kawatan pa, mga sindikato pa, mga politiko dyan, at itong mga government official. Magkandamatay na kayo lang kayong lahat, mga animal kayo. <laughs> Di ba? O yan, wala na kayong masabi. Sina-shout out ko na kayo mga animal kayo. O, at uh, marahil ay uh, wala na kayong uh, masabi pa sa akin na uh, may pinipili akong i-shout out. O, ulitin ko. Ang papangit na nga ng mga pagmumukha ninyo, mga ugali ninyo, ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pagnanakaw ninyo. At uh, talagang wala na kayong kakonsikonsensya na samantalang napakarami nating mga kababayan ang wala nang makain dahil sa mga pagnanakaw ninyong mga animal kayo. At uh, sana ay uh, sa lalong madaling panahon ay makita ko kayong uh, ihinahatid sa sementeryo at uh, maririnig ko yung tugtog na Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Yan ang inaantay ko at uh, malapit na lang yan, malapit na po yan at uh, baka nga magkukonboy-konboy kayo dyan nakakantahan ng Ave Maria. At uh, wala naman talagang tatagal. Yan sa mga ganyang uh, mga demonyo, kahit na anong uh, kampi sa inyo ng mga demonyo, hindi kayo magtatagal, hindi kayo hindi kayo obra sa ating Panginoon. Sinisigurado ko sa inyo, bagamat itong ating Panginoon ay talaga namang napakabait at uh, binibigyan pa sana kayo ng pagkakataon na magbago, ay wala eh. Kaya nga mag-Ave Maria na lang tayong lahat at uh, gustong-gusto ko makita na sunod-sunod kayong ililibing. Ayan, at uh, tika, Bago tayo mapunta sa ating main topic ay uh, gusto ko lamang pong ikwento sandali sa inyo yung uh, akin pong uh, hindi ko po akalain na uh, isa pong uh, subscriber ko ang lumapit sa akin kasi uh, nasa S M po kasi ako at uh, nag-iikot-ikot ako at uh, naghahanap ako ng uh, mabibiling kwan. Yung po bang uh, dates ay wala naman ako nakita. At uh, mayroon pong isang lumapit na, "Sir, parang hawig po kayo ni uh, Mister Verana. Kayo po ba yung uh, sa Verana Live Studio T V?" Sabing ganyan. Ay, oo, iha, ako nga yun. Ay, siya! Kayo pala yun, sir. Sabing ganyan. Ako po yung ganito, ako po yung uh, nag-subscribe po sa inyo na hindi naman po sa pagmamalabis ay uh, noon pong uh, noon pong hindi pa po ako nakapag-subscribe ay uh, kasing laki lang po ng uh, ilong ni Angie yung ilong ko at saka napakapangit ko po talaga, sobra. Grabe ang pangit ko, pero magmula nung mag-subscribe ako sa iyo ay ito na po, nakita nyo naman po at uh, sobrang napaka-artistahin at ang kinis ng uh, balat ko kagaya sa inyo at uh, yung ilong ko lumiit na, hindi na kagaya kay Angie. <laughs> Ayun, yun, hindi ko akalain yun. Tapos may uh, mamaya-maya mayroon ding uh, lumapit na naman. Yung uh, lalaki naman ang lumapit. At nagtanong din kung ako rin, ako raw nga yung uh, uh, Verana Live Studio T V. Sabi ko, ako nga. Ay siya, sabi ganyan, ay uh, kwan po eh. Magmula nung ako'y nag-subscribe sa inyo, ay uh, kung ang uh, mukha ni Katapang ay masama na, may parang nakakaamoy lagi ng tae, ganon-ganon po ako noon. Pero nakita nyo naman po ngayon na sobrang gwapo ko. <laughs> Oo nga naman. <laughs> Ito rin si Katapang mukhang tae. <laughs> Oh. Anyway, ito na po yung ating uh, uh, mamaya-maya po ipi-play ko po itong uh, halos uh, hindi lamang po uh, ginisa ni Congressman uh, uh, Dan Fernandez itong si uh, Angie Bautista, kundi tinusta pa niya. <laughs> Talagang tostadong tostado to si Angie na ito at uh, ito pa ang masakit. Ipinapasauli ni eh, Congressman Dan uh, Fernandez yung uh, swinildo daw niya. Ayon ang masakit sa ilong ni Kwan. Uh, siguradong sasakit ang uh, ilong ni Angie Bautista dito dahil pinababalik yung sweldo. Anyway, at uh, sabi ko nga po eh, uh, Lalabas at lalabas ang totoo dyan at uh, lalabas ng lalabas yung mga kademonyuhan nyo dyan. Ay hindi kagaya ito ng uh, investigasyon dyan sa Senado na hindi ko akalain na itong uh, si Bato de la Rosa nag-i-enjoy pagka tinatawag siyang bato at uh, nagre-repres- nagre-represent ng uh, pagiging matigas nito si Bato. Kasi bato nga eh. Pero sa kabaliktaran, ito ay malambot pa sa mamon ito, si Bato. Hindi na bato ito, mamon. Kasi unang-una, yung pag-iimbestiga niya, hindi naman imbestiga, kundi sabi ko nga, hindi ko alam, parang nagiinuman lang yata sila doon sa sa uh, pag-imbestiga doon sa Bucor, dito kay Catapang, parang nagiinuman sila. Ay nako, Diyos mio, Santissima Trinidad. Ano bang nangyayari sa bansa natin? Ito lang masasabi ko. Since na hindi nyo tinatanggap ang hamon ko, mga animal kayo, ah, naghamon na ako na naghamon dyan na magpapabaril ako sa Luneta. Ito ang uh, isa pang hamon ko sa inyo. Lahat kayo dyan na mga politikong mga unggoy kayo, mga politiko kayo, mga magnanakaw kayo, ah, magsuntukan na lang kayo tayo. Ah, pati yung mga government official. At uh, kahit na lima-lima ang kakalabanin ko in, in one time, uh, kahit lima kayong mag-tulong-tulong uh, sa akin, sisiguraduhin ko sa inyo, gigibain ko yung mga dibdib ninyo. Pag hindi ko na ilusot itong kamao ko dyan sa dibdib ninyo, abay talo ako. Oh, gagawin ko ito. Ay, gusto ko lang kasi makita ito talaga nitong aking mga kababayan na na talaga na mga naghihirap dahil sa inyo. Gusto kong uh, ipakita sa kanila kung papaano ko kung gibain yung mga dibdib ng mga animal na ito. At yan ang abangan ninyo, mga kababayan ko. At uh, baka sakaling uh, tanggapin na nila itong hamon ko. Dahil uh, unique na unique itong hamon ko nito. Imagine mo, three minutes lang. Kung pag hindi ko inilusot itong kamao ko dyan sa mga dibdib nitong mga ito, ay talo ako. Kaya hindi rin lang kayo mapakiusapan mga kayo eh, mga buwisit kayo eh. Di ba? Wala na kayong katigil-tigil. Kayo naman dyan sa Senado at saka sa Kongreso, bagamat maganda yung investigasyon sa Kongreso, ay uh, ang tanong ko lang po kasi sa inyo, <clears throat> lagi niyo sinasabi dyan na ipakulong kita, ipakulong kita, isa-cite in contempt kita. Kaya wala na, wala nang uh, natatakot sa inyo dyan dahil unang-una, wala naman talaga kayong power na magpakulong ng sampung taon o limang taon. Hanggang magpakulong kayo, hanggang kinabukasan, laya na. So paano pang matatakot yung mga yan? Lalo na si Angie Bautista yan, kapal na mukha yan eh. Oh, hindi matatakot yan. Adi magpasa kayo ng uh, batas na pagka nag-cite in contempt kayo, dapat ten years or five years. Doon matatakot magsinungaling yan mga yan.
Baba, kayo naman, hindi nyo ba naiisip yun na uh, gas-gas na gas-gas na yung mga sinasabi nyo isa cite in contempt, cite in contempt, ay pakukulong kita. Ay Mariosep, ay ano nangyari doon sa mga pulis na inimbestigahan dyan doon sa Shabu na Wantan na yon? O mayroon na cite in contempt, kinabukasan lang, na, nakulong nga dyan, kinabukasan lang, pinalaya nyo. Dahil uh, nag, uh, natatandaan nyo yung uh, hearing dyan sa Senado na, na binabawi ni, nagmanifesto pa itong si Robin Padilla na napakawalan na raw yung uh, Senate in contempt, eh, isang araw pa lang. So, sino pa ang maniniwala sa inyo? Sino pa ang matatakot dyan sa Kongreso at saka sa Senado kung ganyan lagi rin ang pag-uugali ninyo? Kaya nga kayong mga kongresista, mga senador, mag-isip-isip naman kayo ng uh, kwan. Uh, yung kapakipakinabang na makatotohanan, hindi yung ganyan. Ay, ang power lang ninyo pang isang araw na cite in contempt. Dapat yan, kayo-kayo dyan, total kayo naman gumagawa ng batas, ay dapat yan gawin ninyo ng sampung taon para sa ganun talagang wala, wala nang pwedeng magsinungaling sa inyo. Kayo naman pala, napaka, kuno eh, basic eh, napaka simpleng isipin yan eh. Puro cite in contempt kayo, pananakot. Hindi na matatakot si Angie Reyes dyan, si Angie Bautista. Dahil unang-una, kinabukasan lang, palalayain ninyo. Ay ano ngayon? Ano ba yung mga nangyayari dyan sa mga investigasyon? Ay, ano, yung investigasyon nyo sa mga pulis na yan. O, may nakasuhan na ba? May, na, may naipakulong na ba kayo? Kayo naman pala. Para naman kayong mga buwisit. Ay, pare-pareho lang naman kayo dyan. Sa totoo lang, wala akong kakampihan dito. Sinasabi ko sa inyo. Wala akong papaboran, wala akong kakampihan. Sinasabi ko kung ano yung nakikita ko mali na mga pinaggagawa ninyo. Unang-una, iisa lang naman ang layunin ninyo dyan, kaya nandyan kayo. Para kayo lang ka naman kayo magnakaw, mga putang mga kan kayo. Ganun lang yun. Kaya nga ang sinasabi ko lang dito, magsuntukan na lang tayo sa Luneta. At kahit pa sino sa inyo, di kaya kung hindi nyo kaya makipagsuntukan sa akin, mag-hire kayo ng pinakamahusay na boksingero dyan sa buong mundo. At itapat nyo sa akin, pag hindi ko inilusot itong uh, kamao ko dyan sa dibdib ninyo, pag hindi ko nagiba yung uh, kakayang uh, papa, papato sa akin, abay, sabi ko nga, talo ako. Oh, ganun lang kasimple. Pero pagka uh, nailusot ko itong kamao ko dyan sa dibdib niyo, mga animal kayo, aba, ay magsipag-resign na kayo dyan sa position ninyo kasi mga inutil naman talaga kayo dyan lahat. Walang matino sa inyo, sinasabi ko. Wala. As in, wala. Oh.
Sige, subukan nyo. Ito, ito lang ang hamon ko sa inyo. Kung ayaw nyo mapagsuntukan sa akin, pa, paalwarin ninyo ang buhay nitong ating mga kababayan. At tiyak, hindi ako makikialam. Walang magsasalita, walang magdadadaldal sa na ganito sa inyo. Walang pupunas kung anumang gagawin nyo. Basta ang mahalaga sa akin, makita ko itong aking mga kababayan na hindi naghihirap at uh, tama lang sa buhay, na hindi naman damo na lang ang kinakain. Anyway, ganun pa man, ay uh, ipiplay ko na po itong halos sa uh, ha, halos sa uh, hindi ko alam kung uh, yung gisa kasi, yung uh, napaka kuno eh, napaka-basic yung mga salitang gisa. Hindi lang po, po ginisa itong si Angie Reyes ni Congressman Dan uh, Fernandez, kundi talagang tostadong tostado. Ito po, panoorin na po at uh, para kayo na po ang bahalang maghusga.
Oath. Remember this, ha? You are under oath. Pag nalaman namin nagsisinungaling ka, pakukulong ka namin dito. Magsisinungaling dito sa, sa committee to. Otherwise, uh, we will be citing you in contempt. Um, meron lang kasi ako nabasa and it, it, it really worries me, you know, uh, because uh, during the uh, Senate uh, uh, hearing yesterday ba or the other day, the other day, no, uh, may nabasa ako din and, and uh, I was able to read a news article sa Philippine Star. Uh, sa Philippine Star, uh, this was written by Ralph Edwin Villanueva noong February twenty-eight, twenty twenty, and this pertains to the appointment of uh, Superintendent Aji Bautista. Uh, dito po, sinasabi that you were appointed as confi- confidential assistant. Is that right? Were you uh, appointed as confidential assistant by uh, D G Bantag? Yes or no?
Mister Chair, Your Honors, ah, appointed na po ako noon na ano po, ah, Administrative Officer five.
No, noong September, nung inappoint ka ni, uh, ni uh, D G Bantag, ano appointment mo? Meron kang contract of service with Bucor noong uh, November one, twenty nineteen.
Ah, yes sir, noong pong September two thousand nineteen, Confidential Assistant po ako, J O position po yun.
Oh, yeah. No, rem- remember, you are under oath. Ha?
Sir.
Huwag tayong magsisinungaling dito sa, sa committee to. Otherwise, uh, we will be citing you in contempt. Okay. So, okay. So, noong September, you were appointed as contractual employee. Is that right?
Yes, Mister Chair.
Yes. And November one, you were designated as the uh, superintendent of the uh, uh, C I W in Mandaluyong City. Is that right?
November, November po yata sir ako na-appoint na.
Yes. Wait, wait. I'm not asking about the appointment or uh, as administrative officer yet.
Yep.
We will uh, come to that, no? So what I'm asking you is, after the appointments as a casual or a contractual employee, as a, a confidential assistant you were designated and appointed as superintendent of C I W, C I W D, C I W.
Mister Mister Chair, hindi po.
Hindi ka hindi ka na, na-designate as C I W superintendent?
Hindi po ako na-designate po nung contractual po ako as C I W.
Hindi. So meaning, nung November one, wala kang designation bilang superintendent ng C I W.
Hindi po, sir.
You are under oath. Remember this, ha? You are under oath. Pag nalaman namin nagsisinungaling ka, ipakukulong ka namin dito.
Mister Chair, ganito po kasi yun pa.
No, wait, wait. You answer me yes or no. May designation ka ng C I W, C I W as superintendent?
Yes, sir, meron po ako.
Oh, okay. So meron kang designation.
Pero
Anong date?
hindi ko po matandaan, sir.
November one, twenty nineteen.
Yes, sir, na-appoint na.
Andito ang human resource ng ano, division ng ano ng uh, Bucor. Andito ba? Bucor. Sino ang ating ano? Sino ang ating uh, uh, sa human resource? Remember, uh, ano, uh, we have to remind all the resource speakers to uh, please uh, answer correctly. Otherwise, we will be compelled to do something that you will not like. Okay, sige. Uh, human resource, sino? Please uh, uh, state your name and your position. Human resource. General Catapang, sino ang human resource natin?
Nasa labas po, nasa holding center.
We are calling them at the holding center, Mister Chair.
Can you kindly uh, call the, ano? Oh, okay, while while we are uh, waiting for uh, for the human resource, Superintendent Angie, uh, according dito sa news article, no, ako, nagbabase ako sa veracity ah, ng Philippine Star and the uh, reporter, si Ralph Edwin Villanueva, kasi at stake yung kanyang reputation dito. If, pag sinabi mo na nagsisinungaling siya, ibig sabihin siya ang may mali at ikaw ang tama. And that's the reason I wanted to be verify this uh, news article na, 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 na lumabas. At according dito sa, sa article na to, November one ka na-appoint bilang C I W Superintendent. And, and that's what I wanted to confirm. C I W ka ba ng, ng uh, uh, superintendent ka ba ng C I W noong November one noong twenty nineteen? Yes or no?
Yung date po kasi, sir, ang hindi po ako sure. Kasi po, uh, na-desig-, uh, na-appoint muna po akong
Kailan ka pumunta ng Mandaluyong? Kailan ka, kailan ka nagsimula ng iyong panunungkulan bilang superintendent ng C I W?
nung pagkatapos ko po, sir, ma-appoint na Administrative Officer five.
So, meaning, nung ma-appoint ka noong November eleven sa Personal uh, sa Personnel Selection Board noong November eleven, according to this, November eleven, ah, na-appoint ka. So, meaning, doon ka lang nagsimula.
Yes, sir, yun po.
Okay, November one, hindi ka nag-assume.
Hindi po ako nag-assume, sir.
Hindi ka na-designate bilang superintendent.
Hindi po, sir, eh.
Sigurado ka?
Yes, sir.
Okay, so nagsisinungaling tong si uh, uh, tong Philippine Star.
Kasi po, doon lang po ako pwedeng i-designate, sir, eh. Kasi po, bawal po yung...
And then what I'm trying to say is kung na-designate ka through official document.
Ng, ng human resource. Tawagin yung human resource para malaman po natin. General Bantag, yes. O, panahon ni General Bantag. Ha? The, the reason why we're asking this, because merong gray area to eh. And we will be asking the D O J. D O J, uh, Usec the Deo, de, Deo Marco, uh, nabasa ko dito during the time of Justice Menardo, uh, he was questioning yung omnibus rules on uh, appointments and other human resource action in relation to civil service uh, manual and the memorandum circular that they issued on twenty seventeen, precisely on the issue of a contractual employee, no, being designated in a position overseeing and supervising career official. And being a casual appointment, si, uh, si uh, Angie, and supervising a regular employee, that's constitute an unlawful designation. And that's the reason why we, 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 we have to find out, to ferret the truth out of this. Because in the first place, if she was designated as superintendent of C I W, that is unlawful. And all the emolum- emoluments and all the salaries must be brought back to the Treasury.
May I interject, Mister Chair?
Yes, wait, wait a minute. So I'll be asking uh, D O J, D O J, anong ano, anong uh, anong findings nyo about this?
Uh, Mister Chair, uh, yes, sir, during the, the Senate hearing, it was raised by one of the senators. And uh, to be honest, I was not aware of that, uh, of that situation, Your Honor. In fact, I had to send a text message to the uh, secretary of the uh, of, of uh, S O J Guevarra, and we were able to find that letter, um, Mister Chair. It's dated uh, November fourth, uh, issued by the secretary.
Okay, so what's the letter all about? Can you kindly give us a copy and read it right now?
Okay, uh, Your Honor, it's uh, digital, but I'll, ha I'll have the original physical copy submitted to this committee today, Your Honor. Um, the November fourth letter coming from the secretary, <clears throat> former Secretary Guevarra says, if I may be allowed to, to read, Your Honor, the whole thing.
Go ahead, uh, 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 Usec.
Okay. It's just three paragraphs. Uh, dear Under- Undersecretary Bantag, we write in connection with your request for the confirmation of Special Order Number nine oh one, dated twenty-nine October twenty nineteen, relative to the designation of retired um, Senior Inspector Angelina Lumba Bautista, former employee of the Bureau of Jail Management and Penology, as officer in charge of the Correctional Institute for Women, Bureau of Corrections, Mandaluyong, effective November first, twenty nineteen. Pursuant to the revised twenty seventeen Omnibus Rules on Appointments and Other Human Resource Actions, O R A O R A, Civil Service Commission, Uh, S C S C, Memorandum Circular Number six, Series of two thousand five, and M C Number twenty-six, Series of nineteen ninety-seven, please be informed that the designation of personnel applies only to employees holding permanent appointments to career positions. Considering that retired Angelina Bautista does not hold any appointment or a career position, this department hereby negates the confirmation of Special Order Number nine oh one dated twenty-nine October twenty nineteen. Please be guided accordingly. Signed, Menardo Guevarra, Secretary.
Okay, so with that, uh, Superintendent Aji, it's uh, uh, so clear, no, what the uh, D O J was saying and confirms that the um, this uh, article that was written by uh, by Philstar uh, constitute the rightfulness of their claim. Now you're claiming that you have uh, assumed your designation after your appointment as Administrative Officer five. Now you're claiming na nagsisinungaling ang D O J? Dahil November four, yung kanilang claim na sinasabi nila na unlawful yung iyong assumption as Superintendent of C I W, and you were appointed as Administrative Officer five on November eleventh, twenty nineteen. So Angie,
Mister Chair, can I answer?
go ahead.
Hindi po kasi ako na-appoint na correctional noong pong October. November pa po ako na-appoint at nag-assume po. Kasi nga po, kumuha po sila ng kumuha po sila ng ah, kumuha po sila ng legal opinion from D O J.
Correct. Correct.
Ngayon ko lang po kasi narinig po yan.
Sandali, sandali, sandali. Ah, nililito mo. Okay? Nililito mo kami. September, sinabi mo, you were appointed as casual, as confidential assistant. And after that, you were designated on November one, twenty nineteen as Superintendent of C I W. Then, nag-convene ang Personnel Selection uh, Board and you were appointed November eleventh, twenty nineteen. And that's the reason why I asked D O J. And November fourth, they took action by writing, uh, uh, writing a verbal comment and saying, citing Rule four, Section nine or Section thirteen B seven ng Civil Service and Memorandum Circular Series of twenty-seven saying that contractual are not allowed to fill up plantilla position. Kasi that's the reason why I'm asking, asan ang human resource nyo? Kaya nga tayo nagkakaroon ng demoralization dyan eh. Dahil nga ang nilagay nyo, eh, from casual, pinilit nyong gawin siyang administrative officer in a span of, uh, from, yun ang sinasabi dito, basahin ko. Ano sinasabi ng, uh, ng, uh, ng uh, Rule four, Section Section nine, Paragraph four ng uh, Memorandum Circular twenty-four, twenty-four, Series twenty-seven. In no case shall a casual appointment to be issued to fill a vacant plantilla position or a casual employee perform the duties and responsibilities of the vacant plantilla position. Superintendent Angie, you were initially appointed as casual. And to fill up the position, nag-convene ng ng ano ng uh, Personnel Selection Board para ma-accommodate ka doon sa position ng superintendent. And that's what I'm asking eh. So prior to that uh, designation niya, ano mangyayari doon sa sweldo niya? Di ba? So ibigay niyo sa akin ang Personnel Selection Board, kailan na-convene? Meron kayong record niyan. Imposible mo. Pwede ba itawag niyo lang muna para malaman natin?
Wala namang ginawa eh.
Meron ba kayong ginawang personnel selection board? Nag-convene ba talaga kayo? So you should know. Angie, you should know. That's a memorable, memorable moment of your life. Being uh, reappointed as a uh, regular employee. Di ba? Sige, uh, ano, Angie.
Mister Chair, Your Honors, ah, na selection board po ako, permanent po yung item na nakuha ko po.
Correct, tama yun. Wala, wala no doubt about it. Pero una kang in-appoint bilang, bilang casual. At nung in-appoint ka bilang casual at nilalagay ka bilang superintendent, ha? Acting, temporary, that is unlawful designation. Dinesignate ka for the meantime doon, unlawful yun. Yun ang sinasabi po natin. Yung designation mo, bakit wala na bang ibang magaling na superintendent doon? Sa limang libong empleyado ng Bucor, wala na silang mapili. Yun ang iniiwasan namin ng mayor ako eh. Ang mga casual employee ko, magagaling, katulad mo, magagaling, eh, pwede ko ilagay sa posisyon, pero iniwasan namin dahil sinasabi ng civil service, bawal. Ako mo? Okay, since na hindi nyo mabigay yung plantin, yung uh, uh, personnel selection board.
Mister Chair, Your Honors, nag-apply po ako, may, li- may letter of intent po ako for the position po ng ah, Administrative Officer five. Magkaiba po kasi sir ang designation at saka appointment.
Hindi, tama ka doon, tama ka doon. Nag-apply ka.
Yes, sir.
But noong sa October, sinabi mo, nagsimula ka bilang contractual. Correct?
Yes, Mister Chair.
O yan, doon, doon tayo nagka-problem. Dapat hindi ka na nag-apply ng contractual. Dapat nag-apply ka na antimano doon sa position na yon. But basically, what we're doing in our, ano, being an, an organization myself coming sa L G U, ang ginagawa muna namin, ini-establish muna namin yung capa- capaci- capacity ng aming mga structural organization. Inuuna muna namin kung sino ang qualified doon sa mga empleyado namin bago kami kumuha sa labas. Although, primarily and basically, lahat yan entitled to that position. Anybody is entitled to that position.
But unfortunately, that will cause demoralization. That's the reason why kapag wala kayong makuha doon sa mga entitled na position sa inyong uh, organisasyon, then get outside. Di ba? At hanggang may bakante sa plantilla, ha? Hindi ka pwedeng kumuha ng casual. Yun ang sinasabi ng civil service.